Ikaw ang principal, may kasalanan nito. Kasi ikaw ang nag-isip lahat eh. Yung unang istorya na tinunong ni Chairman Abante, ikaw ang gumawa nito. Ang presumption ay ikaw ang gumawa ng istorya na yon. Tama?
Yes, sir.
At ang tunay na nangyari, dumating yung kayo, nakasakay sa uh, green na sasakyan, nakita kayo ni Brian, tumakbo siya, binaril mo naman, Sergeant Perez, di po ba? Kaya ang tama niya sa likod ng paa. Tama? Kasi yun naman ang istorya talaga eh. Ang ginawa ninyo, gumawa kayo ng paraan. Nung nabaril nyo siya, ginawa nyo ng paraan na maging legitimate yung operation ninyo. Kasi magmula sa umpisa, mali na eh. Di ba, Sergeant Macaraig? Tama?
Kasama po yung mga kasamahan ko na makatanggap po ng information, Your Honor.
Hindi, ikaw ang boss eh. Umiiwas ka kaagad eh. Ikaw ang boss ng D E U. Di ba?
Yes, sir.
So, ikaw ang dapat nakakaalam lahat ng operation ng D E U, di ba?
Yes, sir.
As a matter of fact, kasama ka nga sa operation eh. Nandun ka sa area. Tapos sa affidavit mo, gusto mo pang umiwas.
Gusto ko lang sabihin, Mister Chair, na napakaganda po nitong House Resolution ni uh, Honorable uh, Chairman Acop kasi po, katulad ng mga naunang resolutions niya, parang kung hindi niya pinansin, hopeless na eh. Alam po natin na sa mahihirap na tao, pagkaso-kaso na, talagang uh, amenably, mas magagaling ang pulis. Kaya talagang uh, napakaganda po nitong mga House resolutions ni Honorable Chairman Acop. Katulad po nito, eh, very clear. At nagbago po sila ng kanilang uh, sworn statement. Wala talagang buybust operation. Ang alleged suspect, wala talagang baril. At uh, hindi talaga siya pumutok. And uh, most probably, Mister Chair, kaya pala namatay siguro ito, siguro kasi wala naman ako sa position na sabihin kung totoo yung aking assessment. Loss of blood kasi mali yung trabaho ng pulis natin, gusto nilang sa papel ay itama, masyadong na-delay. So, just like nabanggit po ni Honorable uh, Congressman Barbers, dapat mapanagot yung dapat managot.
And ang maganda nito, Mister Chair, magiging aral ito sa lahat ng mga pulis. Kahit ang intention natin ay maganda at sinasabing you suspect, allegedly, nagtutulak, hindi pa rin pwedeng i-shortcut. O katulad niyan, may mga naimbestiga na dito, mga na-dismiss, nakulong. O paano ngayon yan? Ang maganda lang po dito, Mister Chair, magiging aral ito sa iba nating mga kapulisan na patuloy pa rin gumagawa ng masama at hindi alunsunod sa batas. Hmm. And uh, ako po, kumpiyansa, Mister Chair, resulta ito ng matagal ng practice eh, na kailangan may accomplishment, pinipilit. So, hindi ko naman po sinasabi o pinagtatanggol itong mabababa nating personnel, eh, may kasalanan din dito yung mga senior officers eh. Hindi nila nasusupervise ng tama yung tao nila. Ang laging nasa isip, accomplishment, papogi, pasikat. Paano ngayon yan? Ang uh, masakit nito, Mister Chair, yung namatay, may pitong anak. Ano na magiging buhay ng anak niya? So talagang, Mister Chair, I agree with the Honorable Congressman Barbers. Dapat mapanagot ang mga dapat managot na police personnel. And in fairness to those P N C Os concerned, dapat ma-extend yung uh, accountability sa mga officers. Hindi pwedeng isacrifice natin yung P N C O lamang. Unfair yan at matagal ng practice yan. Pagalingan ng pagpapalusot. So again, Mister Chair, mamaya ko na lang po ipagpatuloy yung interpellation ko. Again, on behalf of uh, kababayan nating mahihirap, katulad ko po, galing sa mahirap na pamilya at uh, bata pa ako, nasaksihan ko na yung pang-aabuso ng ibang kapulisan. Maraming salamat po, uh, Honorable Chairman, Congressman Acop, kung hindi dahil sa iyo, and of course, sa ating uh, Chairman, Honorable uh, Congressman Dan Fernandez, Chairman, and other members ng committee, Sa ngalan po ng ating mga kababayang mahihirap, maraming salamat po sa inyo. At least sa ganitong pamamaraan ay uh, nabibigyan po ng hustisya ang mga katulad nila na nabibiktima ng matagal ng uh, maling gawain ng iba nating mga kasama sa kapulisan. At ang resulta po nito, naniniwala ako doon sa mga kapatid natin sa P N P, si uh, Honorable Chairman Acop po, ako at iba pang mga retired police personnel and other members, and of course, the chairman of this committee, hindi namin ginagawa ito para pitpitin o pahirapan yung P N P. We love P N P. Kasi kung uh, ma-address natin itong mga ganito, masasawata, masusupil ang malpractice ng ibang personnel, pasikat, gusto, marami accomplishments, gusto, pabida. Pag na-address na yan, later on, mawawala na yan, gaganda na ang P N P, gaganda na ang tiwala, tataas ang tiwala ng taong bayan. Bottom line, maganda para sa lahat. Magiging maganda ang uh, imahe ng P N P, hindi na matatakot ang taong bayan, at magiging maganda ang relasyon ng P N P and community. Kung babalikan po ninyo yung P N P mission, masyadong taliwas yung inyong ginagawa eh. Hmm. Meron pang ibang uh, house, kung di ako nagkakamali, may house resolution pang iba si General Acop na katulad ng mga nangyari doon sa Los Baños, Mister Chair. Calamba, police ang involved. Imagine, ang nag-abduct, ang nag-kidnap, police personnel. So, napakaganda nitong ganitong nangyayari, Mister Chair. Para, kasi natatakot na ang taong bayan sa pulis eh. Bata, nung bata pa po ako, Mister Chair, banggitin ko lang, pag may nakitang pulis, high moral ka eh, feeling safe. Totoo ang sinasabi ng taong bayan, pag nakakita ka ng pulis ngayon, natatakot ka. Baligtad. So, brothers and sisters from the P N P, baguhin natin ito. Yun lamang po, Mister Chair. Maraming salamat.
Sergeant Macaraig,
Yes, sir.
ikaw bang head ng D E U ng San Juan Police Station?
Yes, sir.
O ikaw ang head?
Team leader, Your Honor.
I beg your pardon?
Team leader po, Your Honor.
Hindi. Yung opisina na D E U ng San Juan Police Station, sino ang boss doon?
Bali, sir, ay sa it, ako po ay Intel P N C O kasama po sa D E U at saka sa Warrant P N C O po sa senior officer.
Walang opisyal na assigned doon.
Dati po, sir, ay meron kaso kailangan po ng approval pa galing sa P D E A ng D E U. Ay narilib po yung dati naming deputy kaya wala pa pong order yung bagong deputy po, Your Honor.
So, ang ibig mong sabihin, ah, dadalawa lang opisyal ng San Juan Police Station, yung Chief of Police at saka yung Assistant Police Chief.
Bali po, sir, ay may dumating, nung una po dadalawa po tapos may dumating pa pong kapitan na babae po, Your Honor.
Ah, P D, why is that? Sila ng operation, hindi pinapaalam sa Chief of Police.
No, no sir.
Recording in progress.
Ano?
Hindi po, sir.
Hindi. So, dapat ipaalam.
Sir.
Ito bang operation na ito, eh, pinaalam ninyo sa inyong Chief of Police?
Your Honor, after po nung mangyari.
Sagutin mo yung tanong ko. Ang tanong ko sa iyo, ito bang operation na sinagawa po ninyo ay ipinaalam mo muna sa iyong Chief of Police bago nyo ginawa yung operation? Importante yun eh.
Hindi po, Your Honor.
Hindi. So, ibig mong sabihin, ah, ikaw mismo ang lahat ng nagdesisyon na gagawa kayo ng operation laban kay, ah, Brian Laresma. Ikaw lahat.
Yes, sir. No, maka
Ikaw ang nag-isip lahat.
kasama po yung mga kasamahan ko na makatanggap po ng information, Your Honor.
Hindi, ikaw ang boss eh. Umiiwas ka kaagad eh. Iho. Ikaw ang boss ng D E U. Di ba?
Yes, sir.
So, ikaw ang, ah, dapat nakakaalam lahat ng operation ng D E U, di ba?
Yes, sir.
As a matter of fact, kasama ka nga sa operation eh. Nandun ka sa area. Tapos sa affidavit mo, gusto mo pang umiwas. Ikaw ang principal, may kasalanan nito. Kasi ikaw ang nag-isip lahat eh. Yung unang istorya na tinanong ni Chairman Abante, ikaw ang gumawa nito. Ang presumption ay ikaw ang gumawa ng istorya na yon. Tama?
Yes, sir.
Yes. Ikaw ang nagplano. Nung may nangyari, ikaw ang gumawa ng istorya. Pero dito sa affidavit ninyo, hindi pa rin ako kontento na nagsasabi kayo ng totoo. Kasi, ah, Hindi nyo sinasabi sa akin, o dito sa committee na ito, yung sino talaga yung asset na nagsabi na nandun na si Brian Laresma doon sa lugar. Si uh, yung kapatid ba ni Sergeant Trinidad o yung sinasabi ni Sergeant Perez na asset niya na hindi naman yata dumating according to my information? Alin ang totoo?
Yung asset po na sinasabi ni Sergeant Perez.
Ha?
Yung asset po na sinasabi ni Sergeant Perez, Your Honor.
Sino yung asset na sinasabi ni Sergeant Perez? Iba ba siya doon sa kapatid ni... Sino na yung investigador? Ni Franklin Trinidad?
Iba pa po, Your Honor.
Iba. Hindi ba ang kwan is... Uh, teka, nagsabit na ba kayo ng pangalan ng asset pala?
Submitted na po, sir, with the COMSEC. Sir.
Yung uh, official siya na asset.
Yes, sir.
Na-interview mo na ba, Hepe, ay uh, uh, P D?
No, sir.
Eh bakit hindi nyo tinatanong kung totoo yung sinasabi ng, ng uh, kwan, ng mga taga San Juan?
Sir, uh, we just call the records coming from our intelligence branch, yung S two namin.
Yeah, but uh, when, when you, kung yung mga tao mo sinasabi na yun ang asset nila, nakausap ni the late Brian Laresma, bakit hindi nyo i-verify kung totoo?
Yes, sir.
Kasi nagtataka ako, bakit napasama ka aga, uh, sa istorya yung kapatid ni Sergeant uh, Trinidad? Yes. At nandun sa mga affidavit, uh, dito na nabasa ko, yung kapatid ni Sergeant Trinidad kumukuha ng basura doon kay Brian Laresma allegedly. Pumasok sa affidavit yun eh. Kung babasahin mo yung bagong affidavit na binigay. Oh. Kaya ko tinatanong, sino talaga yung asset na ginamit? Kasi ang iniisip ko, yung asset na totoo, hindi dumating. Ang tumawag kay, kay uh, ang nagsabi na nandun si Brian Lade, Lade, uh, Larenas ay si Franklin Trinidad. Oh, alin ang totoo? Magsabi kayo ng totoo. Hindi nyo, kulang itong affidavit ninyo eh. Kung bubuuin ko yung istorya, wala mga ito. Sino? Kasi kung hindi, mapipilitan kaming ipatawag yung asset.
Hindi kayo magsasabi ng totoo? Sergeant Macaraig?
Sir, yung asset po talaga, bukod po yung kay sa kapatid ni Trinidad, ni Sergeant Trinidad.
When you say, kung sinasabi mo bukod doon sa kapatid ni Sergeant Trinidad, anong ibig sabihin? Anong participation ni Franklin Trinidad yan? Hindi naman siya pulis.
Ah, bali sir, nakita nung time na yon na papunta dun yung kapatid ni Sergeant Trinidad na monitor din po niya ng kanyang kapatid na ito ay kuku- kukuha din po doon.
Ikaw naman, iho. Ibig sabihin, mere coincidence yung sinasabi mo. Nagkataon. Ha? Ganun ba?
Hindi sir, dahil na-monitor din sir nung umaga na nanggaling na sir doon, itong kapatid po ni Sergeant Trinidad ay kaya po pinamonitor uli po namin sa kanya na baka sakaling bumalik ito nung hapon, Your Honor.
Okay. Uh, meron pang isang kulang. Anong oras talaga nangyari yung barilan?
Ah, humigit kumulang, Your Honor, mga six thirty-six po ang gabi.
<clears throat> At ang tunay na nangyari, uh, dumating yung kayo, uh, nakasakay sa uh, green na sasakyan, nakita kayo ni Brian, tumakbo siya, binaril mo naman, Sergeant Perez, di po ba? Kaya ang tama niya sa likod ng paa. Tama? Kasi yun naman ang istorya talaga eh. Hmm. Pero, ang ginawa ninyo, gumawa kayo ng paraan, kagaya ng sabi ni uh, Chairman Barbers, nung nabaril nyo siya, ginawa nyo ng paraan na maging legitimate yung operation ninyo. Kasi magmula sa umpisa, mali na eh. Di ba, Sergeant Macaraig? Tama? Kaya nagtataka ako, six, six thirty-six, uh, six thirty-six din yung pag-receive ng P D E A ng inyong coordination. Paano nangyari yun? Sino nagpadala ng coordination sa P D E A? Eh kasi through fax ba yun na P D E A yung coordination nila?
Yes po, sir. Uh, through fax po.
So, eksakto uh, yung oras na pagka-receive po ninyo.
Uh, may I be corrected, sir? Uh, email po pala, email.
Email. So, eksakto yung oras ng pag-receive. Nandun yung time eh.
Yes po, sir.
Yes. Kung six thirty-six ang pag-receive ng P D E A doon sa inyong email for coordination, six thirty-six din, sabi ninyo sa inyong mga affidavit, saka pagsagot nyo sa akin, na nangyari yung barilan. Paano nangyari yun?
Sino makakasagot po sa aking katanungan? Paano nangyari yun? Kasi yung istorya ninyo, maski sa affidavit ninyo, hindi nga ako naniniwala eh. Hindi ako naniniwala. Uh, ha? Sabi nyo nung last time, gagawa na kayo ng affidavit na katotohanan ang ilalagay ninyo. Pero hindi pa rin katotohanan yung nilalagay ninyo kasi normal naman yun eh. Naiiwas ninyo yung sarili ninyo. Kasi yun eh normal instinct of self-preservation. Pero nangako kayo dito sa committee na ito na sasabihin nyo na yung buong katotohanan. Yung sinasabi niyo katotohanan, kulang po eh. Kulang. Hindi pa rin nyo sinasabi yung buong katotohanan. Yun ang, yun ang nakikita ko dito sa lahat ng affidavit na binigay nyo rito eh. And, uh, Mister Chair, since hindi naman nila ako masagot ngayon eh, mukhang totoo yung aking sinasabi eh.
Actually, <laughs> are you done, ano, Chairman?
No, gusto ko lang, I'll go to the Chief of Police.
Not yet. Okay, go ahead.
Uh, P D, kilala mo ba yung hepe mo?
Uh, I, I've known him since we were in Laguna, Provincial Police Officer.
So you had the occasion to work with him.
Uh, he was the investigation officer of Laguna P N P, while during that time, sir, I was the chief of police of Calamba City.
Mm, ikaw ba ang pumili sa kanya para maging hepe ng San Juan?
No, sir, uh, nadatnan ko na lang po, sir.
Ah, naratnan mo na lang siya.
Yes, sir.
Kasi, if you had had the occasion of working with him, then you would have known his capability. Tama po ba?
Yes, sir.
Oo. So, matanong kita, having known him, kung ikaw ang masusunod, siya bang gagawin mong hepe?
No, sir.
No.
Yes, sir.
And maybe you have your own reasons.
Yes, sir.
Yes. I will not venture to ask already the reasons kasi alam ko na rin siguro yan. Uh, Colonel Intal, could you please define to me the, the phrase command responsibility?
Sir, ah, sa doctrine ng command responsibility po, sir, ah, dapat lahat, sir, ng ah, nangyayari sa sa unit, sir, ay alam dapat ng commander po, sir.
Kaya ka pala nagkakalintik-lintik eh. Ang doctrine of command responsibility states that a commander is supposed to, to be responsible for whatever his men would do and would fail to do. Dito sa nangyaring ito, wala kang kaalam-alam. Doon pa lang, ay may, may problema ka na sa command responsibility. So, I think, uh, P D, I think you know what to do. And you would know the charges that will be filed against him.
I just wanted to redirect the the direction of uh, the committee when we finally write our committee report. Mister Chairman, ah, nakita natin dito sa insidenteng ito at ito ah, ah, hindi ito ngayon lang nangyari. Maraming lapses in the operations, maraming ah, omissions in the reporting, at higit sa lahat, maraming illegal na ginawa doon sa operations na ito. Number one, gumamit sila ng vehicle na parte ng ebidensya ng isang krimen na nangyari, which is a clear violation. Number two, may nagtanim ng baril at saka nagtanim ng droga. Apparently, this is what's coming out from the affidavits executed by the Philippine National Police members. No? Number three, uh, there was a clear omission of the facts and the truth in the conduct of this operation. Kasi gumawa sila ng bagong narrative eh. Gumawa sila, pinilit nilang maging legal yung isang illegal at hindi tamang operasyon sa anti-drug, uh, illegal uh, drugs operation. So, uh, pinakamabigat dito, syempre, yung planting of evidence. Ito, hindi lang ito nangyari dito sa Laguna. Marami ng instances where this planting of evidence was being used to justify an illegal, anti-illegal drugs operation. Ano ho ang punto ko, Mister Chairman? My point is that when we write this committee report, we should clearly state that all the commanders of the Philippine National Police, from the regional director down to their provincial directors, down to their A C Ps, is that what they call it? The area commanders?
Oh, the A P Cs, no? Oh, dapat very clear, sabihan ninyo ang inyong mga patrolman, ang inyong mga master sergeant, ang inyong mga tao sa ilalim ninyo na bawal gumamit ng ebidensya na naka-impound sa kanilang area. Bawal magplanting ng ebidensya, which is, I think we should really insist on this eh. Continuous education na lang. Kasi meron pong matitigas ang ulo eh. Na alam naman nila na illegal magplanta ng ebidensya, pero ginagawa pa rin nila. For whatever motivation, we don't know. Yung iba, sinasabi nila, eh kasi kailangan may performance tayo. Kailangan meron tayong uh, accomplishment, no? So kung ganun ang motivation, eh palagay ko walang mangyayari dito sa ating anti-illegal drugs operation na ito. Mauubos ang ating kapulisan. Walang maiiwan. Marami hong matitinong pulis. Iilan lamang ho yung mga bugok dyan. Iilan lang yung mga scalawags dyan. And I'm sure the top commanders are doing something about this. But again, as I state, stated earlier, hindi dapat mawala ng accountability yung mga tao na lumabag sa batas at higit sa lahat, eh, kumuha ng buhay ng isang tao. Yan ho, eh, uh, I hope, Mister Chairman, that in the crafting of our committee report, this particular issue must be given a profound attention in this committee report for the reason that this should never happen anymore. At paki sabi lamang po sa ating mga commanders na alam nyo yung Republic Act ninety-one sixty-five, napakaklaro ho doon sa Comprehensive Dangerous Drugs Act na ang lead agency dito pagka anti-illegal drug operation ay ang P D E A. Hindi ho yung magba-drug bust kayo, magre-raid kayo, pagka natapos na, tsaka nyo sasabihan yung P D E A para ma-justify yung inyong ginawa. Hindi ho ganon ang intensyon ng batas. Ang intensyon ho ng batas ay ang dapat manguna sa laban sa illegal na droga ang P D E A in close coordination with our law enforcement agencies, specifically the Philippine National Police. So, Mister Chairman, yung punto ng planting of evidence, uh, paggamit ng mga ebidensya na mali, no? Uh, yung paggagawa ng report na scripted, ika nga, yung gumagawa ng kwento na hindi naman katotohanan, at siyempre, yung uh, uh, Yung sinasabi natin na ang anti-illegal drugs operation must be closely coordinated with P D E A. Kagaya ho niyan, may nagbuwis ng buhay. Nagtuturoan tayo ngayon. Tinanong ko, no, alala nyo, nung huling hearing, ang tanong ko, kayo ba ay nag-coordinate sa P D E A? Ang sabi nyo, six twenty-five, may nag-fax. At yun ang kinonfirm ng P D E A, di po ba?
Uh, six star, six thirty-six, sir.
Ah, six thirty-six. Sinabi nyo, six thirty-six. Eh, six twenty, may nangyari ng insidente, correct? Kasi apparently, the medical legal records, uh, states that, uh, the victim was shot between six twenty P M. Ano ba yun? six twenty ba yun? six thirty-six yung fax message eh. The message was sent six thirty-six P M, correct?
Yes po, Your Honor.
O, four twenty-five, base dun sa video pinakita ni Chairman, napapunta na doon yung green na kotse at saka yung pulang kotse. Nagkaroon ng insidente at six twenty. So lahat natapos na prior to the reporting or coordinate, co-, coordinations with P D E A. So that was a clear violation of the law. So I hope, uh, this will become an institutional educational program for all police personnel, lalo na po yung mga nag-i-implement na mga nasa ilalim. So the commanders will be tasked and must include this in their daily briefings if that, that is necessary. So, Mister Chairman, having said all this, I do hope that in our committee report, this will be, uh, uh, profoundly, uh, stated in this committee report.